Alright, morning guys Eight days jogging Let's go Alright Màu âm bùn âm guys Đi lìm yung kalangitan Đâu ah. có sẻ đường tạo ngayon ah, Jogging tayo right hindi tayo balik na tayo balik ah ayun puno maraming puno May tubig dito guys ayun maambun guys pwede tayo pwede tumagal kakasakit tayo okay na yung mga 30 minutes let's go holiday pala ngayon guys lunis daming simba magsisimba park buhay na tayo guys maambun basa na ako ay Ang mabun, guys. Ayan, <laughs> guys. Ayan, basaw. Ayan. Dito, dito na tayo sa gym. Okay. Kain tayo, guys. Ito yung almusal ko. Itlog, pandisal, saka gatas, tatlong itlog, dalawang pandisal yun yung agahan natin almusal patapos natin mag jogging ok, Babush.